Hi mga ka-friendly, tara samahan niyo ako mag-kitchen tour sa bahay ni Mamita. Grabe, salamin pa lang pangmayaman na yung kusina ni Mamita. Ang ganda. Nakakapagod sa labas kaya konting pahinga lang muna ako bago tayo mag-kitchen tour sa bahay ni Mamita. Grabe, ang ganda talaga dito sa bahay ni Mamita. Napakasimple lang ng design. Pero ang gaganda ng plato, sobra ang linis ng kusina ni Mamita. Ang gaganda ng gamit at napakasimple lang ng design pero maayos talaga yung kusina ni Mamita. Yung plato pa lang, grabe, ang lakas makamayaman nito Mamita, gold! Nasa seven hundred plus tapos lalagyan mo yung plato ng sardinas. Wow, ang lakas talaga makamayaman ng platong ganito Mamita. Napakaganda! Ang gaganda ng mga plato mo Mamita, napakasimple ng iba pero ang ganda, ang lilinis. I love it, Mamita. I love it. I love it ang pagkakalagay talaga, Mamita. Sabi ni Mamita kung bagay daw sa kanya yung damit. Sabi ko, ayoko yan, Mamita. Para kadyang kusinera. Diretso yung design. Gusto ko yung isa, Mamita. Try mo yung isa, Mamita. Mas maganda yung isa. Try mo. Ibalik mo na yan, Mamita. Balik mo na yan kasi try mo yung isang puti, Mamita. Mas maganda yung isang puti, Mamita. I-try mo. Mas bagay sa'yo. O, diba? Mas maganda, Mamita. O, diba? Ang ganda. Libre lang naman ang mangarap ng gising. Kasi paggabi, panaginip na yon. Nag-enjoy kami ni Mamita dito sa Zara mag-window shopping. Uwi na!
Di.